Nagluto ako ng ulam dini sa boarding house, simpleng tortang talong nga ho pala yung pagkakaluto ko dini. Bago nga ho pala ako umuwi ng boarding house ay bumili na nga ho pala ako ng lulutuin ko para sa hapunan. Ang binili ko nga ho pala ay sibuyas, bawang, apat na pirasong talong. Pagkatapos ko nga ho palang mamili ay umuwi na nga ho pala ako. Pagkarating ko naman ho dini sa boarding house ay bumili nga muna ho ako ng merienda, ring sito at kikiam at fishball. Diga ho, pag tayo nga ho pala ay galing sa trabaho, syempre gutom tayo at pagod, ay gusto ho nating magmerienda muna bago magluto. Pagkatapos ko nga ho pala magmerienda diyan ay magluluto na nga ho pala tayo ng tortang talong. Ari nga ho pala yung pinamili ko sa talipapa. Hinugasan ko muna nga ho pala yung talong at dini ko na din nga ho pala lalagayin sa kawali. Sasalang ko na nga ho pala sa kalan, pagkatapos tatakluban ho natin para ho mabilis kumulo. Kapag nakulo na nga ho pala, para malaman ho natin kung luto na, atin nga ho palang tutusok-tusukin ng tinidor. Kapag nga ho pala luto na, atin na nga ho pala nga hanguin para ho palamigin natin. Habang pinapalamig ko nga ho pala dyan yung talong, magagayat naman ho tayo dyan ng mga sangkap na ating gagamitin. Naggayat na nga ho pala ako dyan ng sibuyas, pino nga ho pala yung pagkakagayat ko diyan. Sinunod ko naman ho rin bawang at pino rin ho yung pagkakagayat ko diyan. Pagkatapos, tinalupan ko nga ho pala rin talong dahil malamig na nga ho pala. Pagkatapos ko nga ho pala mabalatan yung talong ay gagawa naman ho ako ng sawsawan na rin talong. Naglagay na nga ho pala ako dyan ng sibuyas, bawang, dalawang itlog at maglalagay din ho ako dyan ng pampalasa ng asin, umami at paminta. Tapos halu-haluin lang ho natin. Kapag okay na, ilalagay na ho natin dyan yung apat na pirasong talong. Tapos halu-haluin lang ho natin para yung lasa ay kumapit sa talong. Dahil matagal-tagal na nga rin ho pala ako hindi nakakapagluto na rin, kaya naman ho, ari naman ang naisip kong lutuin. Ay kahirap naman ho talaga mag-isip, lalo na kapag hindi mo pa alam kung anong iyong lulutuin na ulam. Masarap nga ho pala sa tortang talong kapag nga ho pala ihaw yung talong. Kaso nga lang ho, wala kaming ihawan at hindi rin naman ho pwede din sa boarding house. Kasi nga ho, gawa ng usok, ay syempre may mga kapitbahay ho kami din ay baka ho magalit. Dahil luto na nga ho pala yung aking nilutong tortang talong, tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na ho kayo dyan ng kanin na bahaw. Kung wala naman ho, edi mainit. At sumabay na ho kayong kumain din sa amin. E paano ba yan mga kalinggit? Hanggang dito na lang ho yung aking mini vlog at salamat ho sa inyong panonood at support. Ako naman ho, i-follow nyo, i-like at i-share at mag-comment na rin ho kayo. Bukas ho uli, bye-bye!